Tama na yan sa kabila naman. 120 po ang kilo. Yan, 120 na lang ang kilo niyan.
Ibuhos mo, te.
Ano, timbangan, no? Doon mo sa timbangan na eh, ano? Wala naman tubig yan. Ayan, oh. Ayan, pwede na yan. Tara yan. Yan. Ilagay mo. Sabi, huwag lalagay pas. Yan, be, oh, isa't kalahati.
Magkano kilo salinyasa ngayon?
40 po ang kilo ng salinyase.
Isa't kalahati na.
Po?
Isa't kalahati.
Isa't kalahati po.
Bibilad ko.
Ah, sige. Hawakan mo muna.
2 kilo na?
Ha? 40.
2 kilo na? Dalawa kung dalawa. Tuyuin mo.
Magandahan na pati yung malalaki na. Sabi mo, dalawa't kalahati para isang daan. Tatluhin ko pa. Binamano eh.
Hindi, tama na yan.
Ha?
Bibili ko langis.
Ha? <laughs> Dalawa lang talaga. Kaya po, sobra na po. Binamano.
May natawag oh.
Ay, sagutin mo. Yan. Doon sa kabila ilagay.
Kano kilo?
50 po. Lalaki na.
Malalaki na ano?
Mm. Tamang-tama na pang prito. <laughs> Malalaki na.
Alanganin na sa ano, kukuyin.
Pang prito, tsaka pang ano, ganga.
Kaya iya? Mali.
Okay, tanggal ulo.
Mura ng isda sa ano, Tagkawayan.
Wala pa akong binta. Hindi pa nabibili yung banak tayo kay Ate Gio.
Poset, magkano na lang kilo nito? 260?
280 naman.
260, oh.
Wala pa ang binta. Kayo pa yung banak mo, hindi nga nabibili yung banak piso.
Oh, ganda oh. 260 na lang ang kilo. Ang alimasag buhay pa, magkano ang ganito? Magkano ang kilo ngayon nito?
250.
No, 250 na lang. Nung ano, mahal na araw, 350.
4 yan.
<laughs> Ay, 400.
450 na nga.
<laughs> Oh, ngayon 250 na lang. Tayo na tayo. <laughs> Oh, mura na.
Maganda ko.
Oh, sapsap.
Oo.
Magkano na lang ang sapsap?
140. 120, 140.
100 lang daw ang kilo.
Oo, malupit na ito. Wala, okay para 20.
Oh, banak, magkano?
40.
140 ang kilo. Oh, mura na, guys.
Pwedeng 120.
Oh, bili na, oh, 120. Ay, kamura na. Biglang mura na.
<laughs> Nagbablog ka na dyan. <laughs>
Ito, mga buhay pa, oh. Mura na ng alimasa, guys, oh. Oh, buhay pa yan, oh. Oh. 250 lang ang kilo. Oh, guys, oh. Murang araw na ngayon, hindi na mahal na araw. Kaya mura na ang isda. Magkano na ang kilo ngayon ng ano?
180.
Ha?
180.
Oh, 180 na lang ang tulingan, no? Fresh na fresh yan, no? Sariwang sariwa. Oh, ang galunggong magkano na lang ngayon?
160.
Oh, 160. Murang araw na, hindi na mahal na araw. <laughs>